Careful, Marco. Oh, boom. Upo. <laughs> Ah! Nakdahan-dahan, mauubos ka agad dyan. Wala nga extra eh. Marco, andito na kay ate. Hi, my love. Ayun ka na. Oh!
Tumba siya ng tumba eh.
Natutumba ka na, natutumba. At nakapokus ka sa ano, bubbles.
Eh!
Oh. Oh. Nak!
Eh!
Oo, oh, walk nang mag-isa. Walk na. Walk ka nang humawak kay ate. Oop! <laughs> Oop!
Ganun mo.
Yeah! Ah! Oh! Masakit? Stand up, stand up, stand up.
Ang sakit.
Nak, that's enough na. Natutumba, natutumba ang kapatid mo. Abang-abangan mo naman kasi, mahal ko. So, oh, oh. Up, up. Oo, oh, be careful, my love. Dahan-dahan lang po. O, paggamitin, pag, paggamit mo na sa kanya yung baril para hindi na siya takbo ng takbo.
Baka
Ituruan mo siya, turuan mo siya.
ganun o. Woo! Ganun o. Oh, dito. Press. Oh.
Oh, siya, dali. Wow! Galing ah! Mauubos ka agad yan! <laughs> Mauubos ka agad yan eh. <laughs> Ang galing ah. Sige, sige pa, isa pa. Isa pa, dali. Dali, baril mo, baril mo, dali. Baril mo. Baril mo. Oh, be careful, my love. Halika dito, halika dito.
Yun na, bubbles tayo. Wait.
Halika dito. Dali.
Woo!
Go na, dali. Baril mo na. Oh, baril. Boom, boom, boom. Uy, oh. Sino nagsabing hindi siya marunong? Oh, oh, oh. Oh, galing ah. Ang galing. Galing ah. Oh, galing. Oh, yan kay ate. Oh, tingin mo kay ate. Maganda kay ate. Oh, isa-isa lang kay ate. Oy, that's enough, my love ko. <laughs> Ubus ka agad yan. Ubus ka agad yan. Oh, yan ang habol niya. Oh, oh. That's enough na. Sige, baril ka pa. Ooh, ganda ng kay ate. Oh, oh. Wow, ganda ng kay ate. Bubbles. Bubbles, bubbles. Caleb, oh, bubbles ng kay ate. Oh, yun ang kay ate, oh. Yung kay ate, oh. Oh, up.
Gili mo!
Oh, tingnan mo, oh, ang ganda, oh.
Gili mo!
Okay, pa, tuloy-tuloy yung pagpindot niya, oh. Mm.
Uy, tama na yun. Tama na, tama na, tama na.
Mm.
Tama na!
<laughs> Tuloy-tuloy.